Hello guys, and welcome back to my vlog. So, for today's video guys, or for today's vlog, hindi po pala to ano, yung tawag doon, related sa farming. So, for today's vlog, i-share ko sa inyo kung ano yung pinagdaanan ko na few months ago. I-ano ko sa inyo, i-share ko guys. Baka may katulad din sa akin dyan na mga babae na gusto din makakakuha ng kunting kaalaman or ano ba yung sa health issue natin. So, ako pala guys, nung ano, by April last year, may nakapa akong ano, bukol dito sa didi ko. So, kakatapos ko lang magpapa-breastfeed ng anak ko. Siguro hindi pa umabot ng 1 year or 6 months ba. Pagkatapos kong nagpa-stop ng breastfeeding sa anak ko. Kasi breastfeed ako sa anak ko almost 2 years and half. Nag-breastfeed ako sa anak ko. So, yan. To make the story short, yun, may nakapa ako. So, tinry kong hindi muna nun kasi parang ano naman. Pero habang, parang pakiramdam ko lumalaki siya. So, ayun, napunta ako sa may, ano, nagpa-check up ako doon sa may, ano, dito sa hospital. So, ang sabi, nire-refer nila ako for mammogram. So, yan, habang nantay ko yung ano, yung days na schedule ko ng mammogram kasi kung doon ka sa public, dito sa amin guys, kung sa public ka, gaya ng mga tawag doon, gaya ng mga sa West, sa Iloilo, yung hospital doon, dapat talaga guys, parang naka ano ka, naka schedule. Kaso, that time talaga, nung pumunta ako doon, ubos na lahat guys, wala nang slot para sa mammogram nila by that month. So ayun, wala, hindi yun natuloy kasi wala nga, kasi na, para nga makaless, sana doon na lang ako kasi may mga ano doon eh, yung tawag doon, yung may mga maano ka sa gobyerno guys na parang libre lang siya saka ano, ti pagpunta ko doon wala pala. So hindi ko talaga maantay yung schedule nila by ano ba yon, by November pa. So by that time talaga nag-ano ako, lumipat ako ng ibang hospital at doon ako nagpaano sa may St. Paul. Nagpaano ako, nagpa Tawag doon, una, nagpaano talaga ako guys, nagpa-ultrasound, tapos may ano, may mga lab pa akong pinagdaanan, tapos ayun, mammogram na. So, nung dumating yung result ng mammogram ko, hindi naman siya cancer guys. Hindi siya nagsasabi na hindi niya pa ma-detect. Ang nakikita lang nila bukol. So, ayan. To make the story short pagid. Ayun na, ang ano, pagbalik ko pala sa doktor ko, sabi ng doktor ko dapat mag-undergo tayo ng biopsy. Kasi di natin alam kung ano yang nasa, yung kung anong klaseng bukol yan. So, iyon. Yan na nga guys, parang deep inside, kinakabahan ako. Tsaka ano, kasi, di ba? Tsaka nagdadasal naman talaga ako guys na sana Lord, wag yung ano, wag naman yung malubha talaga. Kahit bigyan mo ko ng sakit, wag lang talaga yung sa ngayon, wag lang yung malubha kasi nisip ko maliit pa yung anak ko, at saka yan. Parang ang hirap, pero kaya ko to guys, yun lang. Pero yun na nga, nakapag-biopsy na ako nung nakaraang araw. So yan. Saka antay na lang ako guys ng result ng biopsy ko, and hope and pray sana hindi naman cancer, sana okay lang lahat. So I need your prayer, and thank you guys for watching my vlog, and salamat sa pagsuporta sa mga vlog ko, and God bless all guys. Yun lang. So i-update ko kayo guys kung ano talaga next week or ano yung result na darating, kasi tawagan lang daw ako ng doktor ko. So ayan. Sa ating mga, ito pala guys, last na lang ha. Sa atin pala lahat mga babae, kung may maramdaman tayo, wag natin talagang ano, wag tayong matakot. Dapat go lang talaga tayo kasi kung pairalin natin yung takot, wala talaga, walang mangyayari. So yan lang. And thank you for watching talaga guys sa vlogs ko. And thank you sa mga new subscriber ko, sa mga Sa lahat ng nanonood guys sa YouTube channel ko. And please subscribe to my YouTube channel. Sa totoo lang guys, hindi pa talaga ako nakapag ano dito sa <laughs> channel ko. Pero hindi pa ako nakasahod ng ano talaga guys. Pero yan, sige lang, okay lang. And thank you dahil dyan pa rin kayo nanonood ng mga vlog namin. So, and yan lang guys. And love you all.